Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's video po, ang isi-share ko po sa inyo ay itong ulam namin for today. So kinilaw, magkilaw mi og tuna. Now, so more than 1 kilo na siya mga lovely people. And then naputay tuna belly. So ito yung mga ingredients natin. Kaya nang sabi ko, kinilaw, so meron tayong more than a kilo na tuna, pinaslice ko na. Tapos, yung tuna belly na iihaw. Tapos, yung side dish namin, meron akong pipino at saka kamatis. Tapos, para sa kinilaw, kakailanganin ng luya. Pinong-pino dapat pagka-slice. Tapos, yung naglagay din ako ng siling haba at saka ganitong sili. Meron din yung maliliit na sili. Bahala na sila doon. Masyadong maanghang para sa akin yun. Tapos sa Bisaya, ang tawag ganino kay gabon, gabon-gabon. So, magbutang mi ana sa kinilaw. So, sa recipe ng nanay ko, meron yan. Tapos, biasong. So, parang yung native lime, no? So, ang bango nito. And then, sibuyas. Medyo marami-rami kasi nga, medyo marami yung isda natin. Tapos, kalamansi. Ang gagamitin din ay yung suka na kuan, akong tawag ani kay suka Bisaya man, no? So suka ng niyog. And then syempre asin para naman sa belly, toyo lang, Knorr seasoning, tapos crushed black pepper and kalamansi din. So yun po mga lovely people. So unahin ko po munang ibabad yung tuna belly. So may ano na tayo, isang buong bawang dyan na chop, tapos yung crushed black pepper. Ngayon, pipigain ko na yung kalamansi. Bali, ready ko lang yung pang-marinate ko. With seasoning. Yan. Toyo. At konting asin. So, bahala na po kayo according to your taste and preference. Char. Kala mo naman di master yung pag-iihaw ng isda. Kayo ha, kayo yung master. And then, halo-haluin lang.
Tapos, hibabad lang siguro kahit mga, pwede na, kahit siguro 1 hour. Ayan. Masahiin ng mabuti para ma-relax yung tuna belly. Char. So, yan muna natin siya habang gayat-gayatin ko yung mga ano naman, kakailanganin ko para sa kinilaw. So, ayan mga lovely people, ready na po siya para ihawin. So, dito lang namin iihawin. Ay, hayang.
Ana. Butang na. Ah,
Okay. So, yan naman po yung para sa pangkinilaw, yung side dish. So, ganito po itsura niya sa gabon-gabon. So, ngayon, kailangan kudkurin tapos lalagyan ng suka. Kasi ito po yung nakakapagbigay parang namnam dun sa kinilaw. Pero marami akong nakikita mga nagpo-post, ano. <clears throat> Siguro nga gawa nung depende sa lugar kung paano gawin yung kinilaw. Basta ako, ito lang yung natutunan ko sa nanay ko. Tapusin ko lang po. Ayan, nakudkod ko na. Ngayon, lalagyan ko siya ng suka. Tapos mamaya, i-strain natin. Okay. Ito na po yung tuna natin. Yung panghuhugas natin dito ay yung suka din po. Pero lalagyan din siya ng asin. Tapos, bago pa kumutan, o, diba? So, bisayaon na lang nako kay murag lisod kay Tagalogon. Lagyan natin ng asin. Marami-rami to, kaya marami-raming asin din. Na. Tapos, suka.
Ito, idagdag ko doon kanina sa gabon. Ay, gabon, tabon-tabon. Oh, tabon-tabon o gabon. Iba yata yung gabon. Di ay, oy, ang gabon katuman ng tambal sa panuhot. Dahon man na. So, himasin na natin yung isda gamit yung malinis yung kamay. Kasi yung sa akin naman ay malinis. So, dahan-dahan lang. Para naman wag madurog-durog. At saka lang talaga ito piniprepare kapag ka mga ilang minuto na lang bago kumain para hindi maluto sa suka, no? Kasi kami ayaw namin yung luto sa suka yung kalalabasan. Yung sakto lang ba? Yan. Nagputi yan siya konti gawa ng suka. So, ganyan lang. Gentle, gentle lang. Ay, mali. Ito pala yung bowl ko. So, tapusin ko lang to mga lovely people. So, ayan po, binalagtad ng mga lovely people yung kabilang side naman. Basta wag lang super, super, ano talaga, para hindi tumigas yung laman. Magtuyo ba? Timplahan ko muna to. Lagyan ko din ng konting asin. Ayan. So, parang ito na yung pinaka magiging sausawan. Konting soy sauce. Tapos, liquid seasoning. And then, suka. Yung suka na kahit yung hindi yung suka na ginamit ko sa ano, sa kinilaw. Suka. Yan. Tapos, mamaya kung gusto ng mga kasama ko lagyan ng sili, kasi mamaya magkakanya-kanya naman ng bowl, so bahala na sila. So, luto na po ang ating tuna belly. Okay. So, haluin ko muna na lahat ngayon bago ko ibuhos sa ating tuna. Kasi pagka nandyan na yung tuna, saka pa ilagay yung mga spices, yung mga aroma, medyo mahirap mag-mix. Ayan. Tapos, pati yung kalamansi, lahat-lahat lalagay ko na dyan.
Tapusin ko lang. Lagay na natin dito. So, yung kalamansi, yung iba doon para sa <clears throat> pipino at kamatis. Kasi dito sa pangkinilaw natin, meron na rin eto, maasim na rin kasi yan. Baka mamaya <clears throat> over-over naman siya sa asim. Tapos, super pino po talaga nung luya. <laughs> Ganyan yung gusto ko. Yan. Lagyan ko rin to ng asin. Ayan po. Tansya lang kasi kanina, di ba, hinimas na rin natin sa asin yung ating isda. So, tapos, ayan. Okay. So, ayan, tapusin ko na po kasi ready na rin yung table namin. So, ito po talaga yung pinakahuli ko na hinanda. Ayan po. Mix. Okay. And that's it po, mga lovely people, yung ating kinilaw at inihaw na tuna belly. Hello mga lovely people. So, tikiman time. Tilawan tani kung sa resulta niya kung kinilaw kung di ba ni tabang o na sobra mis kaslom. So, ano raw. Gamayng sili kay, you know na, hindi naman ako masyadong makaanghang. Konting asin siguro. Ang inihaw. Ang taas nung kamera ko. Tapos to, sausawan.
Sarap. <laughs> Wala na, kumain na lang ako na kumain. Hindi na ako nagyaya sa inyo. Kain po. Nakakamiss. Kasi simula nung dumating ako noong September 2024, ngayon pa lang ako gumawa ng kinilaw. <laughs> So, ayan po mga lovely people. Kumbaga, ulam Bisaya tayo for today's video. <laughs> Thank you, thank you po once again for watching. Thank you po sa ating mga new subscribers dyan. Parang ang labo, parang foggy yung effect ng phone ko. And sa ating mga new friends, at saka sa mga nag-i-engage po ng ating content, once again na naman tayo. Kung meron po kayo mga katanungan dyan, may mga suggestions kayo, sulat nyo lang po sa comment section. And paano po, happy weekend kasi today is Saturday itong video na ito, sinushoot ko. So, 11th of January 2025. God bless, ingat, keep safe. And hanggang sa susunod po, dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Enjoy cooking. Mwah, mwah.